Are you ready?
Gawa tayo ng Spanish style bangus in olive oil. So, una, syempre, hugasan mo muna yung isda para mawala yung mga dugo-dugo. Then, sa palanggana, maglagay ka ng tubig and rock salt. Tapos, ibabad mo yung isda for 30 minutes. Ang tawag dyan is brine solution. I-google nyo na lang kung anong ibig sabihin nun. Then, after 30 minutes, hugasan mo na yung isda at ayusin mo na ang carrots, balatan mo, pabilog ha. Then, yung bawang pitpit lang, sis. Tapos, ayun yung mga ibang kailangan. Olive oil, olives, pamintang buo, bay leaf, sili, pickles, salt, at kailangan mo din ng pressure cooker. So, ganyan yung arrangement ha. Bay leaf muna, then carrots, tapos yung isda. Bakit ganon? Para hindi didikit yung isda pag sinalang mo na sa apoy. Then, paulit-ulit lang. So, patong mo na yung pagkapatong mo ng isda, lagyan mo ulit ng carrots, tapos yung olives, tapos yung garlic, lagyan mo sa ibabaw. Then, yung pickles. Sa pickles kasi nagkamali ako, dapat yung buo-buo. Eh, ayan lang yung available. So, wag na tayong maghanap ng wala. Okay na yan. Then, ipatong ulit yung mga isda. Tapos, naglagay na ako ng pamintang buo. After pamintang buo, yung sili. Kung gusto nyo na maanghang, edi gupit-gupitin nyo. Ako hindi kasi dahil mga seniors yung kakain. Then, yung asin, siguro mga 2 to 3 tablespoons. Tapos yung olives, ganun. Yung olives, hindi kasama yung sabaw ah. Yung olives lang mismo. Tapos olive oil hanggang sa makover yung isda. As in, super daming oil. Tapos tubig. Tapos isalang mo siya sa kalan, sa pressure cooker ng isang oras. 1 hour and 10 minutes. Pag kumito na, hinaan mo na yung apoy. So, after 1 hour, pwede mo na siyang buksan. Pero remember, dahan-dahan lang ang bukas ng pressure cooker. Diyos ko. So, ayan na siya. Super sarap nito kasi basta ang sarap. Ang bango, ang sarap. Feeling healthy.